Good sila.
Pag-usapan. Tama na nga yun.
Di, lalaki sa lalaki, ano? Ako na mayakap kay Baron.
Ayoko na mapag-usapan yun.
Ikaw kay Rika. Eh, siyempre, baba, baka, mga, ano.
<laughs> Ayaw niya hawakan si Rika.
Hindi naman sa ayaw, kasi siyempre,
Oo, sensitive.
Si Carlo na lang hahawak.
baka mahawakan na yung sensitive yun.
Di ba yun like, naman big
Big boobies.
Marunong umawak ng tao, kaso,
Big boobies.
joke lang.
dito, kasi siyempre, sabi nila, eh, rito, baka ano.
Gusto mo, gusto mo ng big boobies?
Ba, ayoko
Nako.
makasakit ng tao. Hindi ako marunong sumakit.
No, nakakainis pag gano'n.
Oo, kaya ilang beses na ako ini-ignore nila Carlo, nila ano.
Nakakainis. Kaya minsan ayaw ko na lang magsalita.
Ang cute ng leg si Pare Carlo.
Ang dami mo gusto sabihin, pero
Ang cute ng leg si Pare Carlo. Yeah!
Cute talaga yan.
Ha?
Cute talaga. Cute naman talaga si Carlo.
ang dami ex. Oy! Ang dami lagi eksena. Magsasalita ka ngayon. Kunyari ako magsasalita ako ngayon.
Pare Paco, bawal matulog dito.
Yan, kagaya niyan, umi-eksena.
Hindi ako natutulog.
Oo.
No?
Ako naman dito, ha? Thank you.
Eksena.
Ngayon lang ah. Five
Ha?
Portion.
minutes.
Ha?
Five minutes.
Gusto ko doon. Kay Carlo.
Sa mo naman din.
<laughs>
G five.
J five, oh.
Ang cute na yan.
Ay!
Inignore ka pa mo.
Kaya nga J five, oh. Tumalikod ako. Kasi laging ginagawa yan sa akin ni J five, eh.
Ano?
Kahit nasa industrial.
Magtitingin bigla.
Yung titingin ako, sabi ko gaganyan. Di ba nung dati, ano din, suplado yan eh. Sa akin, suplada yan eh. Suplado ba o suplada?
Clado.
Depende sa nagbabantay.
Oo, suplado. Suplado yan eh. Lahat naman eh.
Gusto kay Carlo. Carlo!
Manyakis baga ako tin para ako iwasan mo.
Ano? Manyak.
May buni baga ako. Ang hitin baga ako.
Manyakis talaga. Manyakis talaga, Beagle?
Grabe ka tin naman.
Hindi, may anghit ka lang daw talaga.
Ano ko?
Pag si
May anghit
<laughs>
Beagle yung nagsabi naman,
ako tin?
Oo nga, kunwari wala kang gusto, dapat di mo muna sinabi yun dati.
oo. Palabas mo wala. Dapat pasimple ka lang.
Yung pasimple lang.
Marunong magdumiskarte.
Gusto naman, grabe. Grabe minsan tumitig eh.
Oo. Sobrang in love.
Sa ulo may tagyawat na ako.
Ay, maligo ka na talaga.
Kala mo naman yung titig ko na yun, may simbolo eh.
Naligo na ako kahapon.
Ang simbolo na naman.
Dito.
Siyempre, virgin po ako.
Hmm?
Yeah! Fuck shit ka!
Uy! Bunganga mo pa mo? Basta sa bunganga mo, ha?
Bunga nga. Ano sabi mo, pa mo? Ano sabi mo?
F, C, F,
Sabi mo.
Pupo.
F, H, F, H.
Ano, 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 sabihin mo, sabihin mo.
Saan mo nakuha yung grammar na yun, ha?
Okay.
Kay, kay Kevin.
Ah, nagbako.
Sa akin ni Kevin. Kevin pa ako.
Wala ko. Sorry, pare, wala akong magagawa.
Nagamanyak-manyak.
Pinakita.
Nagamanyak-manyak yung tingin ni Papa.
Saan, saan?
Nay, naingit si Miguel.
Hindi.
Saan, saan?
Tao? May tao.
<laughs>
Hindi ka, di mo ako maano, ha?
Bakit? Kailangan natin ng tubig.
Tao, ang bawo, may tae. May tae ka sa brief, ano? Sino bawo dito? May tae doon tayo, ay. Ano na?
<laughs> May, may, lab, may labadang ngayon.
Wala naman ako naamoy.
May labadang ngayon.
Kevin, dito ka.
Huwag na, Kevin! Doon ka pa mo!
Kwentuhan tayo.
Magagalit ako sa'yo. Doon ka na kay Pamo.
Kwentuhan.
No.
Ang vain mo.
I can't fix the back of my hair!
<laughs> Wow!
I can't fix the back of my hair without a side mirror.
Amin na.
Okay.
Sino ba tayo?
Upo nga.
Anong nangyari? Ah.
Bagay, mas malaki yung katawan mo sa akin.
Salamat.
Hindi ka kasi nadadala sa katawan niya.
Mali.
Ano akala mo kay Tin?
May abs, oh.
Ano akala mo? Tin!
I don't like it. I don't like it really thin.
Tin! Ang iniisip ni Bigal sa'yo, ang iniisip ni Bigal sa'yo, nadadaan ka lang daw sa malang malaking katawan.
See? Pasimple. Tingnan mo. Pasimple. Kevin, please.
Oh, pasimple mo na yan, oh.
<laughs> Oo, oh, ganun!
Oo.
<laughs> Sabi ni parang gano'n.
Ano?
Parang gano'n, sabi mo?